Lahat ng naipundar ko at unti-unting naitabi ko ay naubos na naman. At tumaas ang utang ko. 290,000. Hanggang sa nakabalik ako sa call center. Mas lalo pa akong naengganyo sa sabong. Para makabawi, lahat ng sahod ko, pinangsusugal ko. Araw-araw nag-aaway kami ng asawa ko. Pero wala na akong pakialam sa pag-aaway namin dahil ang naiisip ko lang ay makabawi ako sa sugal. At unti-unti ko na lang natagpuan ang sarili ko na bumabalik sa nakaraan ko, sa nangyari sa akin.